Good morning mga idol uh, Sandero na idol oh, oh. Mga ato sa mga idol Maglaroy-laroy na po mga idol Ang amon tumong ni idol Padong kami sa North area Mga ligo may o dagat Idol niya, mangita kami sa mga beach Nga hindi masyadong mahal mga idol kanang makaya rin ako sa budget ng idol kay gamay rin ang budget idol padong kami sa Katmon idol Katmon wala na dito mga bits nga mga kwan Katmon, Danau or Termin kaya nga mga area idol na Daya mga bits nga mga barato idol nga itag 50 ang entrance nga mga parking barato ra pag bayingki ya yeah, ako na ikaw yung idol akong partner idol o ang akong alaga ng no, sa idol si Bibi Joshua ya yeah, sandir ang uh, gikan mi sa balay idol mga 8 am, a ah, 9am idol nya padong mi sa north ya, yeah, karo ganyan area idol na pa sa Tulungan so, apa pa po sa relasyon. Padong iluan, Idol huh? nindot ni ride di Idol kayo walai trafiknya traffic niya. Laglag time ba? Bili ka mapanmae sa traffic. Bili ka Idol kayak kung sa laeng at lawid doon. Magalong ni santo vernis. Idol mga, lunes, onto, bernis, or, sa bado kayo kampanya na kampanya idol, wala yung mga trabaho mo ng ng dalan marag hawan hawan gamay may idol uh, idol na abot ng kamitre sa ano idol sa Danaw. Danaw na siyang area idol sa unahan sa Danaw niya sa alas gis naman ka pin ng unong sa mga kikotom naman may idol na kami dala nga pagka, una, idol nagpalit niya yung isda sa danawa'y Idol nagpalit niya yung isda niya isa ka buhok tako kayong isda 130 Pesos sa Idol sinugbang isda niya ni Hulong Miaring Landong tapos karsada Idol niya tako mo ng karsada Idol ni Hulong si Miguel magmahaw sa Miguel Idol para hindi gumana mo kumahaw lawas na po pa doon sa Katmon area okay, Idol o kinidre Idol o oh. Huh? tawa kay Idol. Ngayon ang dili. Fresh ko nga ang Idol ba? Lako kayong layo kayong pananawan sa area Idol. Kaya na mga tao ay hindi ba kayo dyan palipo. kami ng aon Idol. Parang tanaw na kung murag bugnang bugnang dali na pita kayo na may kamoy. Aon nung sabi. Alaga Idol. ako partner Idol. Okay.

Nani siya sa Carmin Kina ito, nakabot na kami sa Location ito Sa Among kaliguan ito, ang pangalan siya Kiramis Beach Resort ito Indochina At 50 ang interest ito, nga parking 50 Pesos Nga, kung gusto ka mo Gantits na itong 600 Nga, comfortable 300 lang pero kung dili ka mo kasi sa doon okay lang bayad lang kag entrance o parking nais kayo ay doon ang mga ngayon to parking lang kag sa doon niya pag ako na muli ko ang mga manlaw niya si park ay doon sinod kayo kaliguan ng sakilita doon limpyo ay tagat limpyo kaysa hindi wala sa mga anod anod ganing ang mga kwanay doon Maria sa uban nga naay mga sakbot nga makita kani kini di idol wala indot siya murag na asli gi harang idol para uh, dili mga kuan ng ugaw dili maka sunod sa area idol indot kay siya idol nya og blow-blow dagat idol dakong tao ba idol nya ning dati kaligo idol nya kini adto daga kay mga nangaligo idol Ang mga tao ay ito pwede ka mo dala duyan ay doon mo pwede duyan kini ito nya pwede pud kwan mo sa overnight nya bayad ka entrance nya depende sa inyo sa bot nya ang location na ito sana diay ito login mo tara ka nang sa right nya sa left area pero ra pero ra ang pagbutang nyo sa tent idol or mag camping pero mabayad na siguro sa entrance sa unang pagkimdagan idol belum Loh loob na ganito, ah, Takut tayo ng tao kay